Chip terminal is almost ready.
Enemy down. Enemy eliminated.
Down yung isa doon sa may ano. Naka-down na yung isa dyan, nag-iisa na yan. Nandiyan sa may bako, down na yung number pre ah. Na-headshot ko yung isa dyan. Uy, meron pa. Andito sa akin may isa.
Engaging the enemies. Enemy down. Reloading! Enemy eliminated. Enemy down. Engaging the enemy.
Okay, mamaya nyo na yung down, mamaya na yung down, mamaya na yung down. Sabugin muna natin ito.
Enemy vehicles nearly done.
Diyan, ayan. Sagasaan mo na lang. Oh, di pa rin siya namatay. Ang tigas naman yan.
Ito, may tao sa baba.
The airdrop is coming.
Ayun.
May ano ah. Dami.
Ayun, isa oh. Dami ba? Isa lang.
Engaging the
Airdrop has been delivered.
Tangina, mamatay ako dun sa isa.
The revived flight will arrive in 1 minute.
RC, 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 RC.
Muntik na ma-one tap na lang. Nagagapang isa, nagagapang.
Bo, nakatakas.
Habulin nyo ng sasakyan, habulin mo ng sasakyan.
Nag-snowbee.
Ayan, sa loob.
Andiyan sa loob.
Ah, andito sa loob.
Sige, kaya mo yan.
Tangina ka, pa-shotgun, shotgun ka pa. May isa pa, may isa pa.
The airdrop is coming.
Patay ko na yan nandito sa taas.
Enemy down. Enemy eliminated.
Meron dito ah, sa may taas, sa may ano, sa may...
Your teammate has been killed.
Enemy is near!
Hindi na tulungan si Por. <laughs> Sorry na.
Doon na sa may ano.
May tao sa aray.
Only two teams left, getting close to victory.
Patay na, patay na. Headshot na yung sniper. Doon siya sa baba.
Enemies have been here.
Asan?
Sa may dagat.
Ayun yun.
Hindi marunong mag-drive to. Bawas na yan. Mamatay na sa zone 2.
Tay. Diba?
Patay sa zone. <laughs> Oh, naka one win pa nga tayo eh.
Nakaisa pa.
Galing. Last game, last game. Last game, oh, last game.
Baka bawiin to. Sige.